Yun na po, yung nag-umiilaw na yon. Doon po kami papupunta. May sinyalis na po. Andito pa rin po kami sa bangka. Hello po. Malapit na po kami dumaong. 6:30 po kami umalis doon and estimated time of arrival is 7:30. May sumesinyas na po doon ang ilaw.
Kami dalawa.
Hello po. Malapit na po kami dumaong. Mababaw na po ba? Baka sumayad. Ayan po. May mga lugar na mababaw.
Joe.
Bakit ang tao naman nandito sa unahan?
Mahanap po tayo ng medyo malalim. Sukatin kaya natin.
Sige, diretso. Malalim.
<clears throat> Ayan po.
Malalim, malalim.
High tide po, kaya medyo malalim naman. <clears throat> Hoy, may bangka.
Hindi sa unahan, walang matatamaan.
Ingat kayo bigya dito.
Pero mo yung hagdan ni tatay pagbababa na.
Oo, patong sa bayan.
Nako.
Hindi aring walang hagdan.
Tatalon tayo. Malalim pa naman.
Ito yung madikya.
<clears throat>
Ah.
Tulog. Ang bigya ay nasa pantalan paggabi.
Pupunta sa pantalan?
<laughs>
Dadaong muna sila sa pantalan? Uy, may mga isda.
Oh my gosh.
Ayun, mga isda. Ayun, flying fish.
Ay, lumipad!
Kasalo, kasalo, kasalo! Sayang! Unahan, baka baka. Hindi naman natutoy dyan ako may bangka.
Wala, wala, wala. Diretso.
Yan po. So, madilim po ang ating kinalalagyan. Ang ating kapitan.